Hi mga bossing. So, may pumuntang customer dito ngayon dahil titingin sila ng rain gear natin kasi may nabili yung asawa ni madam ng fake online. So, tig 900 pesos. 900 siya and sobrang nipis daw at napapasukan ng tubig. So, yun nga ang sinasabi ko, wag po kayo basta-basta bibili sa online kasi marami pong scammer ngayon. So, ayan, another bili na naman sina madam <laughs> ng panibagong kapote. So, mas maganda, buti pumunta na sina madam dito and binibili niya yung asawa niya. Kasi nga, na-scam online. So, nagde-decide pa si ma'am kung anong size para kay sir. So, yun lang guys. Remind ko lang po, mas maganda pumunta kayo sa store para hindi kayo ma-scam online. So, sayang yung pera ni sir. Worth 800 pesos. Na-scam kay sir. So, ayan. Yung B3B natin ay nagkakahalaga lang po yan ng 1,800 pesos. And removable yung kanyang hoodie. Then, meron din po siyang shoe cover. Okay na po ito, sir. Madam, thank you po. Okay.